Sabi ko sa isang diskusyon tungkol sa atom, ina-assume natin na pag sinabi mong atom, kung gaano karami ang proton, ganon din karami ang neutron para mag-cancel yung mga positive at negative at ang total charge niya ay 0. Wala dapat sobrang positibo, wala sobrang negatibo. Paano kapag nasobrahan ka, nanaig ng isa yung positive o nanaig ng isa yung negative, ang tawag na doon ay ion. So ngayon, tingnan lang natin kung ano yung nangyayari ba sa atom, bakit nagkaka-ion, at ano yung tawag sa mga ion. Maglalaan ako ng hiwalay na recording para sa pagpangalan sa kanila kasi may konting mga memorization na gagawin doon. So, kunwari, sa ngayon, kinopya ko lang yung drawing sa taas ng lithium. Okay? At sa ngayon, lahat to, pare-pareho lang ng protons at neutrons. So, sulat ko nga, pwede nga natin ilagay dito eh. So, kunwari, alam ko ng aking electrons ay 1, 2, 3. Tapos, ang protons ko ay 1, 2, 3. Tapos, kopyahin ko lang to. Tapos, gawin natin dito sa baba. Ngayon, kunwari, dahil sa kung anumang dahilan, nabawasan tayo ng isang electron. So, ibig sabihin, ito mangyayari. Yung kanina na pantay ang electron at proton, hindi na pantay ngayon. So, sigurado, hindi mo na ito matatawag na neutral. Charge na siya. Ionic na siya. So, kung iisipin natin, di ba, itong negative at positive na to, magka-cancel. Ito, magka-cancel din. Pero, maiiwan itong positive na to, so ang magiging total natin ay positive 1. So, ang ibig sabihin nito, ang magiging dahilan kung bakit meron kang positibong charge ay kapag nabawasan ka ng isa o mas maraming electron. So, syempre, kapag mas maraming electron ang nawala, mas hindi papantay, lalaki yung numero na to. Ang tawag sa mga ion na positibo ay cation. Pero baliktarin naman natin ang kwento. Paano kung ang mangyayari ngayon ay nadagdagan tayo ng isang electron?
E di, paano ba yan? Ulitin natin yung ginawa natin kanina. Itong dalawa, cancel. Tas yung susunod, cancel. Susunod, cancel. Pero may natira na negative. Kaya pag yan ay pinagsama ko lahat, sinuma total ko, edi siya ay magiging negative 1. Sumobra ka ng isang negatibo. At ang tawag dito ay isang anion. Kaya ano pala dapat mangyari? Kailangan sumobra ka ng electron. At tandaan natin, okay, ang pangalan pa rin nito, mapataas o baba, ay lithium dahil nakabase yung pangalan niya sa dami ng proton. Eh kung titingnan natin, yung nasa taas, ilan ba yung proton? Tatlo. Yung sa baba, ilan? Tatlo rin. So ang ibig sabihin lang nan, ang pangalan ng taas at baba ay pareho at galing yon sa kanina na ang proton din ay tatlo. So ang pangalan ng lithium sa taas ay lithium, or pangalan ng tatlo sa taas ay lithium, edi ang magiging pangalan pa rin ng mga to dito sa baba, lithium pa rin. Pero syempre, di tulad kanina na sinulat mo lang Li tas wala nang kasunod, kailangan mong irespeto tong mga to. So pwede ko nang tawagin, okay, or pwede ko nang isulat muna itong taas, yung may plus 1, na Li plus 1, at pwede mo rin itong tawagin na lithium cation. Paano naman yung sa baba? Dahil may negative 1, yun yung isusulat mo, at yung mga charge natin, tandaan, sinusulat mo na nakataas or naka-superscript. Yan yung dapat tandaan natin. Nung isa sa mga nauna kong recording, kung napanood nyo to, pag yung numero mo naman sa baba, yun yung gaano karami yung isang bagay. So ito, dalawang bromine. So pag nasa ilalim, yung bilang nung sinundan niya, ito namang nakataas is yung charge nung sinundan niya. So itong sa baba, minus 1. So pwede mo itong tawagin na lithium anion. Ngayon, sa totoong buhay, meron talagang mga pinag-uusapan tayong bagay para maintindihan na ang lithium ay isang atom na kapag inaral natin yung periodic table, talagang ito lang ang lithium ion at sa totoong buhay, bihira o mas bihira, okay, di hamak makita ng anion niya. Pero saka na natin yung pag-usapan. Ang importante sa ngayon, alam na natin ang mga cation at anion, at sa hiwalay naman na diskusyon, titingnan natin ang listahan ng mga madalas na nakikita na cation at anion at alamin kung may paraan ba para mas ma-memorize sila at yung mga charge nila.